Hello, hello guys. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ang gagawin na naman natin ngayong araw na to ay ang mag-deliver.
Wow!
Ayan na nga guys, papunta na tayo sa customer niyan. Dala-dala ko na yung mga item na i-deliver natin. Medyo marami yan guys. So ayun na nga guys, binibilang na natin yung item natin na dala. Malapit na tayo matapos yan guys. Ayan na, iniisa-isa natin para walang sumablay na ano, na item para hindi na babalik sa truck. Ayan. Ganyan yung buhay delivery guys. Mahirap, pero kahit ganon, okay lang para sa pamilya. Ayan na nga guys, pinabalik na natin sa box. Tapos ibigay sa customer. Yan. So ayun na nga guys, waiting na lang tayo ng payment niyan. Waiting na lang. So yan na nga, nakasingil na tayo. Pabalik na tayo ng sasakyan guys. So yan lang guys, bye!